Hello mga kapispis, uh, naghanap tayo ng pugad ng bato-bato ngayon. Dito meron akong nakita na napisa na, mga inakay na ng bato-bato. Titingnan natin kung meron ng balahibo. Ganito kalawak yung mangrove dito. Maraming pugad. I-check muna natin dito kung tumubo na yung balahibo nila. Ito na sila mga kapispis. Ito yung aso ko, kasama ko. Ayan, mga nasa six days old na. Ayan sila, magkapatid. Ayan o, patubo na yung balahibo nila. Malulusog na inakay. Kukunin ko yan pag ano, pag nung araw ngayon. Martes, mga Huwebes, kukunin ko na yan. At ako na mag-aalaga. Okay mga kapispis, maghanap ulit tayo ng pugad. Marami pa akong pugad na nakita doon sa unahan. Kakat ko muna yung video kasi mahaba-haba pa yung lalakarin ko. Balik tayo mga kapispis. Ganito pala kalawak yung mangroves dito sa lugar namin. At ito naman yung dagat. Nasa low tide tayo ngayon. Mamayang gabi pa yung high tides. Doon sa unahan, may mga pugad pa doon ng bato-bato na i-check ulit natin kung may napisa na ba.
Sobrang baba kasi ng kanilang mga pugad. Kaya minsan dati pag chine-check ko kung andyan pa ba yung mga itlog, pati yung pugad ay nawawala kapag inabot na ng high tide. Kaya minsan kinukuha ko na lang yung mga inakay. Kasi yung iba kinakain ng daga. Maraming daga kasi dito sa ano, sa mangroves. Ayan. Balik, cut ko muna ulit yung video mga kapispis. Balik na tayo mga kapispis. At malapit na yung pugad dito. Titingnan natin kung napisa na ba o itlog pa rin. Tingnan nyo mga kapispis kung gaano kababa yung pugad ng bato-bato dito. Dito yung inay, no? Ayan. Ayan siya. Lilipad yan. Tingnan natin kapispis. Ayan. Yung nanay. Ayun. Ayan. Napisa na. Kapipisa lang. Ayan. Mga tingin ko one to two days old na ito. Ano, sisiw pa lang. Subaybayan natin yan mga kapispis. Yan, sobrang baba lang ng pugad nila. Meron pa dito mga kapispis. Tingnan ulit natin kung napisa na ba o itlog pa rin. Ito siya mga kapispis. Ayan. Itlog pa. Pero parehas silang ano, fertile. Ayan o. Malapit nang mapisa yan mga kapispis.
Yan. Cut ko muna ulit yung video mga kapispis. Balik na lang tayo ulit. Ah, mga kapispis, andun yung pugad. Tapos dito na naman tayo papunta. May pugad pa dito na titingnan natin. Naglilimlim pa lang yung inahin, pero ewan ko lang kung parehas ba na may semilya yung itlog. Sana parehas fertile. Andito. Tingnan natin. Ito mga kapispis, naglimlim yung inahin. Ayan siya. Ayun, lumipad. Yan. Itlog pa rin mga kapispis. Siguro mga one week na lang mapipisa na yan. Cut ko ulit yung video kasi lalakaran ko pa, may dalawa pang pugad na titingnan. Balik lang ako mga kapispis. Nandito na ulit tayo mga kapispis. Ito yung pugad. Tingnan natin kung ay, hindi pa napisa. Ayan mga kapispis, malapit nang mapisa. Uh, nagka-crack na yung shell nila. Ayan, nagka-crack na. Parehas. Siguro mamayang gabi pisa na yan. May panghuling pugad pa mga kapispis. Tingnan natin kung andun pa o baka naabot na ng tubig. Cut ko muna uli yung video. Andito yung last na pugad mga kapispis. Ganito lang siya kababa. Ito ay mga five days pa lang na simula nung nangitlog. Mukhang bago pa. Ayan.
Tingnan nyo mga kapispis kung gaano kababa yung pugad nila. Ganyan lang siya kababa. Kaya pag inabot yan ng high tide, mawawala yan dyan. Pero subaybayan na lang natin. Okay na mga kapispis, yan lang muna yung mga pugad na tiningnan natin kasi yan lang yung mga nasa listahan ko. Next time ulit mga kapispis. Thank you for watching. Please like and subscribe. Next time uli mga kapispis. Hanggang dito na lang.